So ayun na nga mga boss, ito na yung G D one ten natin. Pagkatapos nating gawin, pagkatapos nating palitan ng camshaft, tapos ng rocker arm. So ito na siya. Babaan natin minor. Ayan.
Hello mga boss, mga kaibigan, mga idolo. Isang magandang magandang umaga. So andito na naman tayo sa shop. Ah, gagawa na naman tayo ng motor. So ganun na lang siguro yung purpose ng buhay natin. Yung araw-araw maging gwapo. Ay, araw-araw pa lang gumawa ng motor.
One, two, three, go. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Meron tayong Suzuki G D one ten na maingay. Yan, umaandar siya. Maingay yung makina. Ah, yun yung gagawin natin ngayon. Hindi ko alam kung ano yung umiingay dyan, pero dito lang sa head. Ah, parang piston slap or yung kanyang rocker arms. So yun ang i-check natin ngayon. So samahan nyo ako. Yun mga boss, ito yung kanyang andar. So ito yung before, before natin gawin. So ito, ito siya. Yan mga boss, tanggalin natin yung tangke, upuan, tapos yung karburador, tapos yung tambutso. Okay mga boss, natanggal na natin yung fairing saka yung mga tangke, tambutso, tapos yung karburador. Susunod nating tanggalin yung cylinder head, tapos yung block. So makikita natin dito kung ano yung kanyang sira. Baluktot din yung isa?
May konti kasi napapansin ko nakakabit. Hindi lang halata.
Ng ay three hundred.
Okay mga boss, kapag nagda-diagnose kayo ng ingay ng motor, ang una nyong titignan is yung piston, piston saka yung block. Ayan yung block, saka yung piston. So ang palatandaan mga lods, mga idol, na pagsira na yung connecting rod mo is magkakaroon ng gasgas yung iyong piston dito, kabilaan. So kapag wala namang gasgas yung iyong piston at matino naman yung iyong block, ibig sabihin matino pa yung connecting rod mo. Okay. Okay mga boss amo, nakita na natin yung problema. So ito yun, kanyang rocker arms, saka yung camshaft, sigurado may tama to. Ayan o. So ayan mga boss, napudpud na yung kanyang camshaft, tapos yung rocker arms. So ito yung maingay nating naririnig. Okay mga boss, ito yung problema ng uh, ating G D one ten na ginagawa. So napudpud na yung kanyang rocker arm at saka yung camshaft. So bibili tayo ngayon. So ayun mga boss, nakabili na tayo ng camshaft saka ng rocker arms. So kakabit natin ngayon. O, bali linisin lang muna natin tong mga to.
Tapos kabit natin. Okay mga boss, nabasag yung uh, plastic na pinakawasher ng spring. So gumawa na lang tayo. Mayroon tayong ginunting na plastic. So ito, ito yung gagawin natin. So pakita ko na lang mamaya sa inyo pag natapos. Okay mga boss, ito na siya. Ito yung ginawa nating uh, pamalit sa nabasag na yun. Hindi ko alam kung tawag dito. Ito yung pinakawasher nung uh, compression release. So pinakang kapitan nung kanyang spring dito. Ah, ganito siya guys. Yan, nakatusok yung spring doon sa plastic. Yan, so may meron siyang butas dyan. Yan, ganyan siya mga boss kapag nakakabit yung plastic na ginawa natin. Yan, yung ginawa natin kanina. So ayan, install na natin yung bago nating camshaft. Pinalitan ko to mga boss ng bearing. So ito yung dating nakalagay. So yung dating bearing lang din ang gagamitin natin kasi mas tiwala tayo dito. Original to. Pwede lang naman to, pero mas maganda to kasi okay pa naman siya. Ito na lang yung kinabit ko. Okay mga boss, na-install na natin yung bagong camshaft saka yung rocker arms bago. So ayan, i-tune up na lang natin dito guys. Then uh, ikakabit na natin yung block, then yung head. Tapos paandarin natin, uh, yun, maririnig natin kung nagbago nga yung kanyang andar. So update ko na lang kayo. Okay.
So yun na nga mga kaibigan, nakabit na natin lahat yung cylinder head, saka yung mga block, yung mga fairings, tangke, yung lahat ng tinanggal natin, nakabit na natin. And eto na yung andar niya ngayon. Pakinggan natin mga kaibigan.
Okay mga kaibigan, ito na siya. So napakita na natin yung before and after sa unahan ng ating video.
And ayun na guys, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong panonood sa ating channel mga kaibigan. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe, eh, mag-subscribe na po kayo. Then hit nyo na po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin at tutorial na ginagawa. Okay.